Babad muna yung abono. Hi kagulay, magandang hapon kagulay. Ayan, dito tayo sa ampalayahan kagulay. Kanina nag-harvest tayo ng sitaw at saka talong. Tapos ngayon dito tayo sa ampalaya. Ayan, nag-abono tayo ngayon. Nagpalit na tayo ng abono. Yung 14-14 na tsaka Unique 16. Kasi may mga bunga na to kagulay, ano. Yan. Yes, may mga malalaki na sa bandang baba kagulay. Ito yung kagulay, oh. Yan, parang bunga sa puno kagulay, yung pabilog na maiksi. Ito yung kagulay, oh. Bunga niya. Tapos ito, balik ko pa. Meron pa dito sa baba. Ayan. Yan. Tapos ito.